Matutulog na sana ako. Kaso may biglang nag-message. Yung mga Dentech gamers, gusto daw nila maglaro. Maaga nga kami nagsara ni ate kanina ng computer shop kasi wala masyado naglalaro. Kaya sinara na din namin. Kapag ganito palang oras, yung mga kadalasan na naglalaro dito, yung medyo matatanda na, hindi senior citizen na, yung halos kaedad ko lang din. Binuksan ko na din pala yung gate kasi magbubukas ulit ako kahit anong oras na. Lumabas na din pala ako ng bahay para abangan ko na sila. Nasa sampu daw sila maglalaro. Pagdating nga nila, mukha sila magmamotorcade. Chot! Ngayon na lang pala ulit sila nakapaglaro dito sa computer shop. Halos na busy na daw sila. Yung iba may kanya-kanya ng trabaho. Kaya madalang na lang din sila mabuo. Matagal na pala sila naglalaro dito. Bata pa lang yata ako, naglalaro na sila dito. Dati kasi may computer shop din kami. Customer naman sila ni Kuya. Kaso nga lang ngayon wala na si Kuya. Habang nag-edit nga ako ngayon, bigla ko ulit na-miss si Kuya. Simula kasi nung nawala siya, yung computer shop sobrang lungkot. Kaya naisipan na lang namin ni ate na ibalik yung shop. Naturuan din pala kami ni Kuya kung paano gawin yung ibang parts kapag may nasisira sa loob ng computer. Kami na nga din ni ate yung technician dito. Pero kapag di na namin kaya, tinatawag namin yung best friend ni Kuya na technician din. Kumuha pala ako dito ng mouse. Ipapalit ko lang siya sa kabilang P C kasi di daw niya mapindot yung right click. Kaya pinapost na muna nila yung game nila. Nang matapos ko na nga mapalitan yung mouse, natuloy na ulit yung game. Yung nilalaro pala nila Dota. Matagal na tong larong to. Hanggang ngayon ito pa rin nilalaro nila. Kapag pala nagbabantay ako dito, para rin akong supervisor. Palakad-lakad lang. Binabantayan ko sila. Baka kasi mag-ingay. Sabi ko nga sa kanila, panoorin ko na lang sila sa C C T V. Kaya wag na muna sila mag-iingay kasi maganong oras na din. Baka batuin ulit yung bahay sa sobrang ingay. Chawot! Kapag pala nandito na ako sa loob ng bahay, o kaya nasa labas din kami ni ate, minamonitor din namin sa C C T V kung anong ginagawa nila sa loob. Chinek ko na din muna pala yung social media account ko. Pumipili na din ako kung sino na mabibigyan ng iPhone X R. Medyo nahihirapan nga ako kasi dalawa lang din yung binigay. Sa susunod, santol naman yung pamimigay ko para medyo marami-rami mabibigyan.
Charot!
Si H D Gadget na din pala yung pipili sa mananalo. Balik na pala tayo dito sa computer shop. Nagpaluto pala sila ng kanton. Medyo marami nga sila, kaya marami rin yung lulutuin ko. Triple na pala yung presyo nito kapag ako na yung nagluto. Chawot! Nang mainit na nga yung tubig, isa-isa ko na din nilagay yung kanton. Sobrang dami nga ngayon ang niluluto ko. Para din ako nagluluto ng my birthday. Dinagdagan ko pa nga ng tubig kasi kulang yung nalagay ko nung una. Sa lagi ko palang pagluluto ng kanton, siguro naman na-memorize nyo na to kung paano siya lutuin. Chawot! Nang malambot na nga yung kanton, pumasok na din ako sa loob para madrain na siya. Yung palang sangkap ng kanton, pinagsama-sama ko na lang sila dito sa isang mangkok. Sana nga lang, sobrang dami nitong niluto ko. Mahalo talaga yung sangkap sa kanton. Umabot yata ako ng limang minuto sa paghahalo lang. Kailangan kasi halong-halo talaga siya para kumalat yung sangkap sa kanton. Hinalo ko na din siya dito sa mangkok kasi may natira pa ditong sangkap. Kailangan kasi mahalo din yun. Kapag ganitong oras talaga, sobrang sarap ng pansit kanton. Kaya kung madaling araw mo napanood to, magugutom ka talaga. Kumain na din pala ako sa pinaluto nila para matikman ko din kung may lasa tong niluto ko. Chawot! Pagkatapos ko na nga makapaghalo, nag-separate na ako sa isang mangkok para bigyan ko yung dalawang customer na naglalaro sa labas. Nag one v one daw sila sa Roblox.
Pagkatapos nga nung game nung mga nasa loob, sineparate ko na din yung pinaluto nila. Dalawang malaking plato lang pala nilabas ko. Sila nang bahala maghati-hati dito. Kung iisa-isahin ko pa to, marami akong huhugasan. Pagkatapos ko nga malagay sa plato, pumasok na din ako sa loob para mabigay ko na yung pinaluto nila. Sabi ko nga sa kanila dyan, yung mga nahuhuling naglalaro dito, pinapalinis ko na din. Masunurin naman yung Dentech Gamers. At saka dapat natutulog na ako ng ganitong oras. Kaso nga lang naglaro pa sila. Kaya deserve lang din nila maglinis. Chowot! Tinulungan ko na nga sila maglinis. Tinanggal ko na din yung ibang nakasaksak na computer. Kailangan kasi bago matulog nakatanggal lahat. At pagkatapos nga makapaglinis, sila na daw din magbababay. Bye-bye! Magbababay na sana ako dito. Kaso nga lang, may babantayan pa pala ako dito sa labas. Kaya napuyat ako kagabi. Ayun lang. Bye-bye!